Ito ay isang panalangin para sa bawat tahanan na dumaraan sa alitan, lamig ng relasyon, o hindi pagkakaunawaan. Hihilingin natin sa Diyos na maging sentro ng ating pamilya at magdala ng kapayapaan, pag-ibig, at pagkakaisa sa bawat miyembro. Halika kapatid at manalangin tayo. Panginoon, narito kami sa iyong presensya. Bitbit ang aming pamilya sa aming panalangin. Alam mo ang bawat isa sa amin, ang aming kalakasan, ang aming kahinaan, at ang aming mga sugat. O Diyos, aminado kami, hindi perpekto ang aming pamilya. May mga oras na kami ay nagtatalo. May mga oras na may tampuhan. At may mga oras na tila malayo ang aming loob sa isa't isa. Ngunit Panginoon, ngayon, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Kapayapaang mula sa iyo lamang. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng pera, ng tagumpay, o ng mundo. Sabi sa Mateo Kabanata lima, talata siyam, mapapalad ang mga mapagpayapa, sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Panginoon, gawin mo kaming tagapagdala ng kapayapaan sa aming pamilya. Gamitin mo ang aming salita, ang aming kilos, at ang aming puso para magtanim ng pagkakaunawaan. Turuan mo kaming makinig sa isa't isa. Turuan mo kaming magpatawad kahit mahirap, kahit masakit. Turuan mo kaming magpakumbaba at unahin ang kapakanan ng iba bago ang aming sarili. Sabi sa Efeso Kabanata apat, talata tatlo. Pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisa sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Panginoon, naway ito ang maging layunin ng aming pamilya araw-araw. Kung may sugat mula sa nakaraan, hilumin mo ito. Kung may lihim na hinanakit, alisin mo ito. Kung may pader na nakaharang sa aming komunikasyon, wasakin mo ito. Banal na Espiritu, pumasok ka sa aming tahanan. Punuin mo ito ng iyong presensya. Hayaan mong bawat sulok ay mapuno ng pag-ibig, ng katahimikan, at ng kagalakan. Sabi sa Roma Kabanata labindalawa, talata labing walo. Kung maaari, hangga't maaari sa inyong bahagi, makipagpayapaan kayo sa lahat ng tao.
Panginoon, lalo na sa aming pamilya, turuan mo kaming magpakasipag sa kapayapaan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, bigyan mo kami ng tamang oras at paraan para ito'y ayusin. Kung may nasabing masakit, bigyan mo kami ng puso na handang magpatawad. Kung may distansya, tulayin mo ito. Panginoon, nais naming ang aming tahanan ay maging pugad ng pag-ibig at kapayapaan. Na sa tuwing papasok kami sa aming bahay, mararamdaman namin ang init at seguridad na galing sa iyo. Salamat. Dahil sa iyo, may pag-asa ang bawat pamilya. Salamat dahil walang sugat na hindi mo kayang pagalingin. Salamat dahil ang kapayapaang galing sa iyo ay kayang baguhin ang kahit anong sitwasyon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.